Levitico, Kabanatang 11. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sa kanila'y sinasabi, inyong salitain sa mga anak ni Israel, na inyong sabihin, ito ang mga bagay na may buhay na inyong makakain sa lahat ng mga hayop na nasa lupa. Alinmang may hati ang paa na baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Gayunmay huwag ninyong kakanin ang mga ito sa mga ngumunguya o doon sa mga may hati ang paa. Ang kamelyo, sapagkat ngumunguya, ngunit walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang kuneho, sapagkat ngumunguya, dadapat walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang libre, sapagkat ngumunguya, dadapat walang hati ang paa, karumaldumal nga sa inyo. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, dadapat hindi ngumunguya, karumaldumal nga sa inyo. Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga iyon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumaldumal nga sa inyo. Ang mga ito'y inyong makakain sa mga nasa tubig, alinmang may mga palikpik at mga kaliskis sa tubig, sa mga dagat at sa mga ilog ay makakain ninyo. At ang lahat ng walang palikpik at kaliskis sa mga dagat at sa mga ilog, at sa lahat ng mga gumagalaw sa tubig, at sa lahat ng may buhay sa tubig, ay pawang karumaldumal nga sa inyo. At magiging karumaldumal sa inyo, huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga iyan ay aariin ninyong karumaldumal. Anumang walang palikpik at kaliskis sa tubig ay maging karumaldumal sa inyo. At sa mga ibon ay aariin ninyong karumaldumal ang mga ito. Hindi kakanin mga karumaldumal nga. Ang agila, ang agilang dumudurog ng mga buto, at ang agilang dagat, at ang lawin, at ang limbas, ayon sa kaniyang pagkalimbas. Lahat ng uwak ayon sa kaniyang pagkauwak, at ang abestros, at ang kotakabras, at ang gabyota, at ang gabilan ayon sa kaniyang pagkagabilan.
at ang maliit na kuwago, at ang somormoho, at ang malaking kuwago, at ang kuwagong tila may sungay, at ang pelikano, at ang buitre, at ang sigwena, ang tagak ayon sa kanyang pagkatagak, at ang abubilya, at ang kabagkabag. Lahat na may pakpak na umuusad na lumalakad na may apat na paa ay marumi nga sa inyo. Gayunman, ang mga ito'y inyong makakain sa lahat na may pakpak na umuusad na may apat na paa. Ang mga may dalawang paang mahaba, bukod pa sa kanilang mga paa, upang kanilang ipanglukso sa lupa. Sa kanila'y makakain ninyo ang mga ito. Ang balang ayon sa kaniyang pagkabalang, at ang lukton ayon sa kanyang pagkalukton, at ang kuliglig lupa ayon sa kanyang pagkakuliglig, at ang tipaklong ayon sa kanyang pagkatipaklong. Datapwat lahat na may pakpak na umuusad na mayroong apat na paa ay kasuklam-suklam nga sa inyo. At sa mga ito ay magiging karumaldumal kayo. Sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At sino mang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kanyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Bawat hayop na may hati ang paa na hindi baak o hindi ngumunguya ay karumaldumal sa inyo. Bawat humipo sa mga iyan ay magiging karumaldumal. At anumang inilalakad ang kaniyang pangamot sa lahat ng hayop na inilalakad ang apat na paa, ay karumaldumal nga sa inyo. Sino mang humipo ng bangkay ng mga iyan ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang bumuhat ng bangkay ng mga iyan ay maglalaba ng kaniyang mga suot at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Mga karumaldumal nga sa inyo. At ang mga ito'y karumaldumal sa inyo sa mga umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa, ang bubuwit at ang daga, at ang bayawak ayon sa kanyang pagkabayawak, at ang tuko at ang buwaya, at ang butiki, at ang bubuli, at ang hunyango. Ang mga ito ay karumaldumal sa inyo sa lahat ng umuusad. Sino mang mga kahipo sa mga iyan, pagka ang mga iyan ay patay, ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At yaong lahat na kabagsakan ng mga iyan pagkapatay ay magiging karumaldumal nga, maging alinmang kasangkapan, kahoy o bihisan, o balat, o supot, alinmang kasangkapang ginagamit sa anumang gawa. Sa tubig dapat ilubog, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Kung magkagayo'y magiging malinis. At bawat sisidlang lupa na kahulugan ng mga iyan, lahat ng nalalaman doon ay magiging karumaldumal, at yaoy inyong babasagin. Lahat ng pagkain na makakain na kabuhusan ng tubig ay magiging karumaldumal, at lahat ng iinuming maiinom na masilid sa ilaliman ng mga gayong sisidlang lupa ay magiging karumaldumal. At lahat ng kahulugan ng anumang bahagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal, maging horno o kalan ng mga palyok ay babasagin. Mga karumaldumal nga at magiging karumaldumal sa inyo. Gayunmay ang isang bukal o ang isang balon na tipunan ng tubig ay magiging malinis. Datapwat ang masagi ng bangkay ng mga yaon ay magiging karumaldumal. At kung mahulugan ng kanilang bangkay ang alinmang binhing panhasik na ihahasik, ay malinis. Ngunit kung nabasa ang binhi at mahulugan ng bangkay ng mga yaon, ay magiging karumaldumal sa inyo. At kung ang anumang hayop na inyong makakain ay mamatay, ang makahipo ng bangkay niyaon ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At ang kumain ng bangkay niyaon ay maglalaba ng kaniyang suot, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. Gayon din ang bumuhat ng bangkay niyaon ay maglalaba ng kanyang suot, at magiging karumaldumal hanggang sa hapon. At bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa ay karumaldumal, hindi kakanin. Lahat ng lumalakad ng kanyang tiyan, at lahat ng lumalakad ng apat na paa o mayroong maraming paa, sa lahat ng bagay na umuusad sa ibabaw ng lupa, ay huwag ninyong kakanin, sapagkat mga karumaldumal nga.
Huwag kayong magpakarumal sa anumang umuusad, o huwag kayong magpakalinis man sa mga iyan, na anupat huwag kayong manghawa riyan, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Magpakabanal nga kayo at kayo'y maging mga banal, sapagkat ako'y banal. Ni huwag kayong magpakahawa sa anumang umuusad na gumagalaw sa ibabaw ng lupa, sapagkat ako ang Panginoon na nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto, upang ako'y inyong maging Diyos. Kayo nga'y magpakabanal, sapagkat ako'y banal. Ito ang kautusan tungkol sa hayop, at sa ibon, at sa lahat na may buhay na gumagalaw sa tubig, at sa lahat ng nilikha na umuusad sa ibabaw ng lupa, upang lagyan ninyo ng pagkakaiba ang karumaldumal at ang malinis, at ang mga may buhay na makakain at ang may buhay na hindi makakain.